Magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shoutout sa lahat ng mga subscriber natin. So lahat ng mga subscriber ni Tony Vlog. So shoutout po sa inyo lahat sa mga magandang umaga. Sa lahat ng sulok ng mundo, shoutout po sa lahat sa mga O F W from Canada, sa lahat ng mga O F W, mga seaman, shoutout po sa inyo. So samahan niyo ako mga guys para mag-update naman tayo rito ng mga nakalatag sa Divisoria. So update price natin dun sa mga relo naman dun sa parte na nila ni uh, Boss Dodong at saka ni Boy Kaskas. So pasyalan natin kung anong pang Uh, parang idea natin sa mga bumibili rito sa mga customer. So shoutout po sa lahat ng mga namimili rito sa Divisoria. So samahan niyo ako. Let's go. Ito lang sa naghahanap tayo ng ano, sa pwesto location natin mga guys. So nandito pa rin tayo sa area kung saan po yung mga nakalatag ng mga cellphone, uh, mga reluhan po dito, no, sa island ni Boy Kaskas at saka ni Boss Dodong, no, dito sa area. Yan, so wala si ano, Boss Dodong. So dito mga guys, mga nagtatanong, hindi to mga brand new, mga segunda mano to mga guys. So mga mga original naman to daw. Daw ha, sabi nila, sabi niya ang nagtitinda rito sa mga brand new, ang mga segunda mano to mga mga daw mga naglatag. Ano?
Sa taas sa buong mundo, sa mga tao buo.
Sabo. <laughs> Yan na naman tayo eh. Ah, kay Boss ano no? Dote kay Boss Dodong. Oh, shout out po. Good morning.
Ah, shout out dyan sa asawa ko, tsaka sa anak ko.
Ah, ah, asawa. Ayan.
Suportahan po natin si Tony Vlog, tsaka si Khobuntin Vlog.
Tony Vlog. Si Khobuntin Vlog. Oh, shout out po sa mga kababayan ni Boss Dodong, no. Ako na lang magbabati sa inyo. Shout out po sa mga uh, mga subscriber natin from Bohol, no. Sa mga Ubay, Trinidad. Oh, yan. Ah, uh, Trinidad, Ubay. Trinidad, Ubay ba? Taga ano ka?
Ubay Bohol.
Ubay, Bohol. Shout out po taga Ubay. Basta taga Bohol.
Ubay Bohol pala si Kuya Dodo.
Oh, shout, oh, shoutout po kay boss. So, shoutout po sa lahat ng taga Ubay, Bohol. Lahat ng Bohol, basta Bohol.
Oh, basta taga Bohol.
Ang dinadayo sa Bohol ang Chocolate Hills, di ba?
Oh, Chocolate Hills, talagang kilalang kilala yon.
Ayun, ayun, maganda. Oh, ayan, chocolate. So nag-aaral ka pa na kasama na sa eskwelahan, di ba?
Oh, naririnig na natin, no, yung Chocolate Hills, no?
Ang Chocolate Hills, di ba? Ayan.
Chocolate Hills doon.
Mm, daming chocolate yung lupa.
Oh, update ko na.
<laughs> Oh, so mga so balik tayo rito sa mga about mga relo ni Boss Dodong, no. So update na natin sa mga segunda mano mga relo niya, pero hindi kaya ang agrabyado, ha? Oh. Hindi kayo.
Oo. Pare, mga sticker mo, wala ka na.
Ay, so, so yan, dito tayo sa dito balik tayo rito sa mga
Shoutout yan kay Sir, ha?
Oo.
about bilisan na habang wala tang tugtog, no. So ito mga guys. So magkano ang presyo to, Bogis? Magkano ang presyo to?
Oo, original yan.
Yung original to mga guys, so mga ano to, mga segundo.
One two, pare.
one thousand two hundred to mga guys, bilisan, presyuhan, bilisan ang update lang natin kasi may mga tugtog tayo. one to negotiable pa. So ito naman boss, magkano naman ang presyohan naman ito?
Ayan, one two rin yan, guess rin yan.
one thousand two hundred sa mga about na mga.
Kokrono yan.
Oh, yun, sa mga oh, tika lang, tika lang.
Kano?
Oh, yan dito. So balik tayo. So pasensya na po, ah, okay lang po. So konting ano, oras lang.
Enjoy eating.
Oh, yan po mga guys. So dito tuloy-tuloy tayo dito sa ano, guys pa rin.
One two, pare, one two.
one thousand two hundred bilisan ang presyohan. So stainless to, no?
Oo.
One, two.
Parang alloy guys, ano? Napa one to.
Anong relo yan?
Ah, guys.
Guess.
Oh. Yan guys. So dito ka para tagilid. Para hindi matagilid yung viewers mo.
Oo, tagili yung views.
Oh, ayan.
Ayan. So mayroon naman tayo rito. Ito naman boss, lana.
Swiss. two five two five.
Ano? two thousand five hundred to mga guys, mga ganitong relo ni Boss Dodong, no. So yan.
Ayan, oh.
Swiss naman yan.
So guys, uh, so ito mga guys, so maabil mo lang to. Talagang pumasyal kayo para mas maganda makita mo personal.
Ah.
Oo, kailangan pumasyal ka talaga.
So, siyempre dumayo ka rito para makita mo, sabay mo. Ah, mga lagi naman sinasabi, bahala kayo.
Oo.
Basta kami mag-update lang kami. So ito boss, magkano naman to?
Ah, one two rin.
one thousand two hundred, no. So yung mga presyo kumpara sa mga ibang brands talaga.
Anong relo yan, Boss Tony?
Anong relo? Alex.
Ayan, ayan, oh.
Oh, yan, basahin mo.
Access.
<laughs> Access yan sa mga ganitong relo mga.
Access yan. Access na relo.
So mayroon tayo dito, uh, Michael Kors na gold.
Ah, bago pa yan. Original yan.
Oh, original din, oh. Sige, balik mo natin ito Michael Kors natin dito mga guys. Uh, gold plated pero white dial.
Bago pa yan.
So may anong tawag nito?
Oo.
'Yon sa mga oh, puting dial.
Puti dial yan, puti.
White dial, no?
Oh, white dial. So mayroon <laughs> itong ilalim natin, no. So yung mga presyo. So one thousand,
Dalawang libo, pare.
Dalawang libo.
dalawang libo to mga yan. Wow, dalawang libo, oh.
Dalawang libo.
Yung so,
Bago pa.
Yayamanin, Tony Vlog.
oh, yaman. So ma talagang ma ano to.
Oo.
Mabil mo lang to kung sayang. Tingnan mo, hawak ko lang to, nakuha na rin.
Kinuha na.
Oh, kinuha na. Mabil mo lang to, pumasyal ka.
Uh, pasyal ka.
Bago.
Oh, pumasyal ka rito. So mayroon naman tayo mga puzzle natin.
Wala pa nga bawas.
Magkano ang puzzle natin?
One two rin yan, pare.
One two hundred.
one thousand two hundred pa rin again. So stainless black dial.
Hmm.
Ah.
Yan. So mabil mo to, pumasyal ka para makita ka, para makita sa personal.
Pasyal ka. Pasyal ka rito sa Carmen Planas, no?
Mm.
Para maka-avail kayo ng mga relo ni Boss Dodong.
Dali lang hanapin to mga guys. So dito sa lugar nila, location kung saan sila nakapwesto. So ito mayroon naman tayo dito na stainless na Valentino.
Lahat yan. Hindi siya chrono ha. Ito lang, pag
Kailan ba Valentino?
Valentino.
pininot mo, ito lang.
Malapit na, February fourteen.
Ah, February, malapit. Sasabog naman yung Carmen Planas yan. O, dito. So magkano ang Valentino natin?
Ayan, isang libo yan.
So isang libo lang mga guys. So ikumpara sa marketan to sa ibang market, sa mga ano, hindi lang isang libo to dito. Sa segunda mano, isang libo lang.
Oo.
Dito lang kay Boss Dodong.
Oo.
O, yan. So ito naman gold plated pang babae natin. Mayroon naman tayo dito. Magkano naman to, boss?
Pwede pang babae.
Oh.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred. O, tingnan mo. Anong relo to, boss? Bahala na.
Oo, ayan oh.
O, bahala magbasa. Bahala ka magbasa.
Ay, hindi ko mabasa eh.
Pamasel ka na rito. O, pasensya na.
Oo, ayan. Ayan.
Liliit ng letra guys, hindi makita.
Opo, dito naman. Oh, so mayroon naman tayo rito mga ano guys, puzzle din. So stainless, no.
Oo.
So napakaganda.
Fossil.
Oh, puzzle. So magandang may gold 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 sa loob. So sa dial, no, sa puzzle napakagandang look nito mga guys.
Gold pa sa loob oh.
Oh. So bagay na ba
Oh, magkano, magkano?
one two yan, pare.
bagay na bagay sa akin.
one two.
Bagay na bagay sa akin kung ibibigay niya sa akin ni Boss Dodong.
Oh, siyempre bagay sa'yo, lalo na pag ibibigay.
Siyempre lalong ibibigay, no. Oh, joke lang ha.
Oo, mas bagay.
<laughs> Biglang napasamang mukha ni boss ha.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. So, alam mo na sa Tony Vlog.
My God ah.
Ito naman boss, magkano na ang presyo naman nito?
Ay, one K rin yan.
Oh, one K.
one K.
Edifice yan. Casio Edifice.
Oh, B B P, A B P.
Edifice.
So, shoutout po kayo. Oh, shoutout natin kaibigan natin, mga kasama natin ka-vloggers ito.
Oo. Oo.
Papansin T V, shoutout po sa kanya po.
Papansin T V, no? Pagaling ka, Papansin T V, no?
Kumusta naman? Oh, kumusta naman siya sa kalagayan natin.
Oo.
So, oh, yan.
Punta ka na dito, hinintay ka na namin.
So ito boss, magkano naman to?
Skeleton yan.
Oh, ito mga guys, yung napakaganda oh. Tingnan mo. Titigan niyo mabuti. Mas lalo na sa personal, mas lalong gumanda.
Oo.
Dito pa lang sa video, ganda na. Ay, paano kaya kung personal na?
Lalo pag personal makikita, no?
Oh, tingnan mo ilalim mga guys, yung napaka kita kita makina mga guys, oh.
Tingnan natin yung makina. Kitang-kita yung makina, oo.
Oh, di ba? Paano umiikot? Oh, nakita mo ba?
Oo, yan. Oo, kitang-kita umikot, oh.
Ayan. Umiikot siya, gumagana. Ibig sabihin umiikot, gumagana.
Hmm, gumagana.
Magkano? one thousand?
Magkano, magkano?
Hindi, eight hundred lang yan.
eight hundred?
Ay, eight hundred. Sino mo?
Grabe.
Kita mo na yung kita.
eight hundred lang doon?
O, siyempre makikita mo ni makina, gumagana ba talaga siya? O, dito mayroon naman tayong mga ano,
Divers, divers.
Diver what?
divers. So, divers natin magkano?
one five.
So, anong lalim pwede manasisid yung?
Ay, matagal. one hundred fifty.
two hundred?
two hundred fifty meters yan?
one hundred fifty.
Ah, one hundred, one hundred fifty meters po pwede sa dagat po mga guys.
one hundred fifty meters.
Yan.
three hundred meters.
Ilan?
Dagdagan natin ng isang daan, gago.
Oh, <laughs> makulit ka. Oh, yan. So, magkano presyo nito?
Oh.
one five.
one five, negotiable pa. So, mayroon naman tayong malaki.
Ah, ayan.
Yung tatay ito.
Oh.
seven is machine yan.
Ayun.
seven nine sa machine.
So, divers din.
Oo.
Ayan. Ito, titigan nyo mabuti. Ako, wala akong alam masyadong, wala akong, hindi tayo expert masyado dito sa relo, no?
Okay, driver what?
Kahit tanong natin sa driver watch. So, magkano ang price?
Oh, magkano?
one five yan.
one five.
one five lang, oh. Oh, driver, oh, kita ba? Kita mo, oh.
Oh, one five.
Yan. Oh, dito mayroon naman tayo.
Ayan.
Ayan.
Fossil.
Fossil. Magkano ang fossil natin, boss?
one K yan.
So, ito, one thousand one hundred, one thousand one hundred sa presyo, no? So, mga iso, ito, ipapakita.
one thousand lang dyan.
Ah, one thousand. Fossil, no? So, maingay ni si Tony Vlog. So, ito, pag uh, isa-isa natin yan, medyo may O T tayo konti dyan.
Oo, tama.
Abot naman ng isang oras siguro. Yan, ito, mga ito, fossil, oh. Ayan. So, ito, boss, magkano naman to?
Ayan, one two yan.
Ha?
one two.
one to one thousand two hundred, negotiable pa ang presyo nito, mga guys.
Edifice? Ay, hindi.
Hindi.
Ano yan?
Mi, Mihiya.
Bago pa yan, pare.
Mig, mig, ah, bahala na.
Mihiya.
Yan.
Magkano?
One.
one thousand two hundred.
one, two.
Lahat gumagana yan, chrono.
Oh, gumagana to.
Chrono.
Lahat na nasa loob na. Yung nasa loob na bilog, gumagana yan.
Oo, one.
Umaandar yan mga guys ha.
one, two.
Okay. one, two. Yan, ito pa.
Uy.
Original, Technomarine.
Technomarine.
Original Technomarine. Original.
Ay, hindi mo pinalinis. Kasi galing ayon siya yan.
Yan.
Pag tinubos mo, umaandar. Ganyan lahat.
Magkano to, boss?
Pinalinis ko na. Oo, okay na, di ba?
Kak. Oh, yan.
Ay, linis nga yung
Yan, magkano to, boss?
Magkano?
Ayan. Dalawang libo.
So, dalawang libo, negotiable pa mga presyohan to mga guys ha.
Dalawang libo.
Ah.
Ayan, do, mayroon pa. Sige, bilis na.
Ito po sale ulit.
So, puzzle natin, magkano? Kita mo ba?
Hmm, sige.
Oh, puzzle.
One, two rin.
one thousand.
one thousand.
Sikat ng one two ngayon ah. one thousand two
Puro one two ah.
Oo, ayaw kong mag ano, pangmasa lang.
hundred ah. No, uh, no arrival si Boss Dan ah. Oh, si Boss Dodong ah.
Pangmasa lang yung atin.
Oh, siyempre, eh, dito na, dito na.
Ah, dito na.
Huwag na kayo pumunta ng iba. Dito na sa akin.
<laughs>
<laughs> Dito na kay Boss Dodong.
Hmm, siyempre.
Pang ano, isipin mo, sikat ng one two ngayon ah.
Dalawang libo yan.
No, puro one two eh. Wala nang ano.
Oo,
Ayan, one two rin to.
one two, isang libo.
ay, ayaw ko kasi tumubo ng malaki. Gusto ko pangmasa lang.
Oh, yun. Puzzle din, no? one two.
Pangmasa lang.
Oh.
So, ano pa dyan?
Eh, itong ganda nito guys, oh.
May mga original naman yan eh.
Yan, mga original. So, dalawang piraso. So, ito malaki, magkano to?
Ito isang libo.
one two. As in label. Tapos itong isa, oh, seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
Kambal to sila mga handle doon sa bracelet niya, no?
Grabe oh.
one to seven hundred. So, ito, mayroon naman tayo rito mga guys, oh.
Ah,
Sige, pili, pili. Pili lang po. Huwag mo kami intindihin. Balong! Sa sandali lang. Ayan. Ito, boss. Sandali lang.
Sino patay ko?
Ha?
alam mo may nagpa-vlog eh.
<laughs> Ah, sandali lang, balong, ha? Sandali lang.
Oh.
<laughs> Oh, yan.
Gusto nagkuha
Siya, boss, magkano to?
seven hundred.
Oh, yan. Intindi mo na yung customer.
Oh, customer muna.
Yan, seven hundred.
Hindi, hindi customer to.
seven hundred.
Mga amoyong lang yan.
Ah. Oh, yan, seven hundred. Ah, moyang.
Oh, seven hundred.
So, ito mga guys, mga ito, black.
Black dial.
Black, black dial.
Black din, black ng kulay, no?
Black din.
So, anong yan?
Ayan ang hugis niya. So, magkano?
Automatic yan.
Automatic yung guys, oh. Kita na makina. Eh, may ebidensya pa naman, gumagana siya.
Tama.
Umiikot yung makina. Oh, ayan, napakaganda.
Umiikot to. Magkano?
Black. Magkano?
Hindi, seven auto.
Magkano to dong?
seven S. Isang libo.
Isang libo. one K.
Okay.
Okay.
Automatic pa ha.
Automatic. So, nakatina ako. So, yan mga guys, yan dito. Balik tayo sa mga... Ito na ano na ba ito na kanina? Parang nagpalit-palit na tayo.
Hindi.
Oh, dito sa mga...
Sige, dito, dito.
Oh, dito. Meron pa.
Dito, Bulgari.
Oh, ito, ito. Bugla... Ano?
Bulgari.
Bulgari.
Burgare. Nabulol na. So, magkano to? Magkano?
Ay, isang libo yan.
Isang libo. Yan, mayroon tayo rito mga guys. So, bilis presyo na lang. Ito, ito. Ito, ang ganda lulig to mga guys, oh.
Rolex. Klase lang yan.
Bagay na ba? Ay, klase. Ay, hindi bagay sa akin. Joke lang.
Hindi bagay.
<laughs> Ano?
Kasi mahal eh.
Klase lang.
<laughs> Mahal. Hindi mahal. Murang-mura nga eh.
Ah, mura pala.
Oh.
Oh.
Yan.
One.
Magkano? Magkano?
One three.
One, one three.
one three.
One three.
Automatic yan.
Automatic na ano, Rolex.
Automatic na Rolex.
Ang ganda ito mga gold din sa loob guys, oh. May mga diamond diamond yan.
Tama.
Yan. Hawakan na. Boss, pili na one three lang.
So, one three.
O, ito mayroon tayo rito mga guys.
one three doon sa Rolex.
Ang bigat nito, ang ganda.
Edifice.
Oh, Edifice.
Eh, Eh, eh.
Eh, eh, Ah, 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 ah.
<laughs> Oh, yan. So magkano ang presyo nito?
Eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
Oh my God.
Ang ganda, oh.
Bumaba na.
Bumaba, oh.
Kanina one two, ngayon eight hundred na lang.
Oh, eight hundred na lang mga guys, oh.
My guys,
Uh, ito naman to, mga, ayan, hawak ni boss, oh.
eto.
Yan, nagustuhan na ni boss, oh.
Stainless.
Parang parang napapansin ko to. Simpuan mo, antay mo kay boss, antay mo kay update natin. Sama kita sa tawaran natin to.
Hindi, mamaya, panonood, panonoodin ko yung ano ninyo.
Oh, yan, <laughs> sabi ko. Parang nagmaligid naman na siya, ha. Oh, yan, dito, ito, ito magkano kasyo?
Nag-aantay, nag-aantay ka naman
Actual eh.
Kaso.
Isang libo yan.
ng ano ha.
Isang libo. Magkano last price to?
Edifice yan. Edifice yan.
Ayaw mo na mag, ayaw magbanggit ng negosyable, ah.
Ay mag Oo.
Kasi na naman nang umaligid. <laughs>
<laughs>
Na, mali, maliit lang kasi yung ano ko eh,
Umaligid eh. Oh, yan.
Ayan.
Magkano to?
kaya kailangan medyo bagay.
one thousand.
Pabawasan mo doon. May nagbabawas,
Ayaw niya ibaba dahil ano
Hindi, yung,
pagpalit
daw.
yung bilog ba, yung bilog?
<laughs>
<laughs>
Oh, bilog yan.
Ah, hindi, yung, yung ganito,
Ayaw ibaba.
Wala, ayaw nang banggitin, negosyable, ah.
Ayaw niya, oh.
malalaki kasi laki masyado ng ano,
Ah.
Ayaw magbanggit ng negotiable eh.
payat ako eh, payat.
Ayaw mo, parang wala nang discount na.
Kaya tama sa oras yan.
<laughs>
<laughs> Wala nang discount.
Pa mo kang ayaw mo na magbigay discount na, umaligid ah.
Hindi, kunin ko na to.
<laughs> Hindi, joke lang.
Oh, joke lang.
Para makapunta no.
<laughs> Ay, oh, ting ting mo, oh, wala yung sabi sa'yo.
Oh, ayun na, binayaran na. Wala talaga, oh.
<laughs> Hindi mo inaantay. Makuku makukuha pa natin five hundred yun.
Hindi, na, naka, naka, palo.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Hindi, nakasubaybay ako rito.
Ayun, maganda ron. Pinapanood natin yung mga video natin. So maraming salamat po sa inyo, boss, ha.
Kaya dumayo ako rito eh.
<laughs> Kaya, di, ano lang talaga, masayahin kami.
Thank you, thank you dyan, sir.
So, tagang galing, boss. Oh, Novaliches, so from Novaliches, mga guys.
Novaliches pa.
So mga guys, so, tingnan mo.
Oh, magkano? isang libo yung ano.
Ah, isang libo, nakuha lang natin basta isang libo. <laughs>
Oh.
eight yan, eight.
Oh, di ba?
My God, oh.
Ah, ang tip ko lang doon sa mga mamimili, dumidikit lang dito sa habang nagba-vlog kami.
Oh.
<laughs> Joke lang.
Hindi, dumiretso kayo rito para makita nyo.
<laughs> Oh, mas maganda sa personal dito talaga. Oh, dito. Saan na tayo, boss?
Sir, suotin ko na ha.
Ah, sige.
Sige, sige.
Hindi, pabawasan mo.
Ah, okay na to.
Maluwag ba?
Okay na daw.
Oo, sayang na yan. Pwede na yan.
Ay, luwag, oh.
Pwede na daw eh.
Oh, maluwag eh.
Ito lang yan.
Luwag na luwag. Di, tataba ba? Ba isang linggo tataba na rin si boss.
Ah, hindi eh.
<laughs> Ayan, sa babae natin, magkano?
seven hundred.
seven hundred to mga guys, oh.
seven hundred,
Pusil yan.
Yan, seven hundred.
pambabae.
Yan.
Pabawasan
Ganda, no?
So, pili-pili tayo.
mo na doon, maluwag eh. fifty lang bayad.
So, ito meron tayo dito mga guys, oh, pambabae rin.
So, diyang isang yan. Uy, pambabae din.
Michael Kors.
Pisilin mo.
Oh, yun, piso, oh.
Yayamanin.
Ah, dalawa.
Yeah, yeah, man. Michael Kors, magkano?
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred sa mga babae, ang ganda nito.
Oo.
Ayan. So, ano pa, ano, ano pa dito?
Ganda talaga yung susuot niyan.
Saan ba tayo hindi pa natin na-update yung banda rito? Dito, dito, no. Ito, ito. Hindi pa natin nakadampot to, ah.
Puti niyan.
Ah, Rolex.
Rolex.
Stainless. Magkano Rolex natin?
One, two.
one thousand two hundred mga guys, oh. Yan. O, yan.
one, two.
So, yan. Katulad na ni boss kanina, bilang dito. Sabi nga niya, mas maganda personal pumunta ka rito para mahawakan nyo. Talaga maabil mo, mahawakan mo sa personal na, wow, hindi ito, ano, basta-basta mga, mga relo.
Kaya nga.
Oh.
Oh, so, magkano?
Oh, yan. one two.
one, two.
Oh, yan.
one, two.
Negotiable. one two, no?
Oo.
one, two.
Oh, one two, negotiable pa.
one, two. Negotiable pa.
Alright. Oh, shout out po sa mga customer.
Oo.
Shoutout sa mga buyer, ha.
So, mayroon tayo ito. Oh, ito.
Oo.
Ito, Boss Dodong.
seven hundred yan.
seven hundred.
seven hundred lang mga guys. So, yan, seven hundred.
Stainless na yan, no?
Stainless. So, yan. Mayroon tayong stainless na rin agad din.
Alin doon ba?
Ito.
Yan pa.
seven hundred din.
seven hundred din.
Oh. Sa ito, mayroon tayong ito.
Yan. seven hundred din.
Eto na lang. Ay, one two rin yan.
Oh, one thousand. <laughs> one thousand. one.
Nagkukrono yan, pare.
Oh, pro chronograph.
Ah, uh, sorry guys.
So, one to, sorry, ah, nagkamali.
one two pala.
one. Oh, yan.
Titanium yan.
Yan. one to to mga ganito, ha.
Oo, titanium ang ano yan.
Oh, yun.
Oh, one two.
one to.
Lahat, pati kaha.
Titanium.
Oh, one to. Yan, oh.
Kokrono yan.
Oh, dito. Ito, to, may ano pa, may pambabae pa rito mga.
Babae din, oh.
Ito, seven hundred.
Ito, malamang ganun yan.
Miyota seven hundred.
Oh, sabi, <laughs> nakajackpot ah.
Oh, galing, ha.
Oh, yan, si Tony Vlog ah.
Galing ni Tony Vlog.
Oh, shout out.
seven hundred.
Hindi kailangan ganito, Technomarine.
Oh, seven hundred lang to mga isa. Yan, dito, dito naman tayo.
Technomarine yan, original yan.
Ito guys, bago ah. Ito.
Bago.
Oh, one thousand.
one thousand dyan.
Oh, negotiable pa. So yan, marami tayo rito pwede pa. Ito, antiko rito pa guys.
Ito pa isa.
Ang ganda rin ito.
Antik yan. Ang ganda ng kulay, no?
Ang ganda. Ito boss, magkano?
Sa libo.
Isang libo mga guys, nakita mo ba?
Oo. Pag
Oh.
Ano yan?
si Tony Vlog ang bibili,
Timex yan. Ha?
Oh, yan.
five hundred.
Oo.
five hundred yan, five hundred.
Pambabae yan.
Okay, so mga guys, so dito sa mga about na mga ganyan mga guys, so tutukan natin yun, hindi natin masyado na maano do. So maganda. Hindi kaya agrabyado sa mga ito.
Presyohan.
Presyohan dito mga guys, yan, ng mga katulad ng mga relo.
Yan. Tingnan nyo na lang to guys, yung mga relo na to ha, kay Kuya Dodong, kay Boss Dodong, oh.
Ayan. Ito, ang ganda talaga to, yun.
Yan, oh, maandar, oh.
Ganda rin. Ay, hindi ba, ito ba yung nahawakan natin kanina?
Ang ganda nito.
Ito.
Dito.
Ito rin, maganda ito sa gold plated po.
Ay, thank you po. Good morning po dyan.
Yan.
Hindi naman pwede palitan yan eh. Ano ka
Okay, salamat
Okay, salamat, salamat.
ano niya, no?
po sa support.
Salamat.
Ha?